Kamusta mga idol? At sa video to ay pumunta tayo ng uh, Barangay Hall para uh, kumuha ng barangay clearance, which is yun yung requirements natin para uh, makakuha tayo ng police clearance. At dahil pumunta tayo ng A P A B kasi kukuha tayo ng uh, uh, P A B sticker para sa ating uh, sasakyan, para sa ating motor, para makapag uh, park tayo sa loob ng zone. Yan, kasi kailangan natin yan para sa ating uh, trabaho. Uh, hindi natin alam, baka next year eh, pagsitan sila ng mga uh, sasakyan na papasok sa loob ng zone at maghanap sila ng sticker vehicle. At sa punto ito ay nakakuha na tayo ng barangay clearance, kaya fast forward na tayo sa A P A B. At diretso na tayo doon. At ngayon ay nandito na tayo ngayon sa uh, harapan ng A P A B Labor Center. Yan, nakikita nyo, dyan tayo papasok. Yan, so, at pagpasok natin dyan ay magtanong tayo sa guard para makakuha ng uh, form na ating pipilapan. At ito yun, gaya nito. Yan. Yan po yung form ng P A B sticker. At syempre, ano-ano ang ating mga dapat na ihanda para sa pagkuha ng sticker vehicle. Yan, ito yung mga sumusunod. Photocopy ng ating uh, valid license, hindi dapat expired. Photocopy ng O R C R ng ating motor, dapat nakarehistro ang ating sasakyan. Certificate o C O E ng pinapasukan nating kumpanya. Police clearance, yan, manggagaling na yan sa ating uh, pub police station. Barangay clearance, siyempre, yan yung requirements para makakuha tayo ng ating uh, police clearance. Pag meron ka na niyan, at uh, pwede na tayong magpatuloy. Yan. Uh, at yung motor nga pala na ginagamit ko ay hindi nakapangalan sa akin, so kailangan po ninyo ng authorization letter ng may-ari ng motor na gagamitin ninyo para makakuha ng uh, P A B sticker. Yun, at dahil nga uh, nanay ko yung nakapangalan sa motor na ginagamit ko, ay uh, nagdala na lang ako ng uh, authenticate ng aking uh, um, birth certificate. Yan. So, tinanggap naman nila yung aking uh, birth certificate o N S O.
Ang ating uh, babayaran nga pala para sa pagkuha ng uh, P A B sticker ay uh, one hundred pesos. Yan. At siyempre, ang kanilang police clearance dito sa P A B Police Station ay uh, sixty pesos. Yan. Yan po yung ating uh, binayaran. Siyempre, uh, uh, meron ding bayad yung uh, pagkuha natin ng ating uh, barangay clearance. Yan. Dun sa ating barangay. Kaya kung pumunta tayo dito para kumuha ng ating uh, P A B sticker, yan ay kailangan kompleto na po ang ating mga requirements para hindi na po tayo uh, balik-balik pa. Yan. So, habang inaantay natin ang uh, tawag sa Windows para sa ating uh, releasing ng ating sticker, yan, at uh, ididikit mismo ng ating uh, personnel yung ating sticker sa ating motor. Doon sila kahigpit. At syempre, mahigpit din nilang uh, pinagbabawal ang uh, uh, paggamit ng uh, nakaw na sticker sa ibang sasakyan. Yan. At paggamit din ng mga expired na sticker. Yan. So, marami pong bawal sa about pa, sa pag uh, uh, gamit ng ating sticker. Hindi mo to pwedeng ilipat sa ibang uh, motor. Kailangan mo siyang kuhanan ng isa pang sticker kung ikaw ay mayroong uh, dalawang sasakyan. Yan. At kapag nahuli ka po kasi na gumamit ng uh, ibang sticker or nagnakaw ka, ikaw ay paparusahan. Yon, hindi ko alam kung anong parusa ang ating matatanggap. Yun, kaya ang mabuting gawin, iwasan na lang po natin ang paggamit ng uh, or paglabag sa kanilang uh, patakaran patungkol sa paggamit ng sticker ng A P A B vehicle.
Sir Isagani, okay na po. Yung motor po, sir, pa ano na po sa harapan. Punta po ako doon ngayon. Thank you po.
Sir, op. Dito.
Kayo po ba yun? Isagani?
Opo.
Granny? Wala kayong lumang sticker, sir?
Hmm, nandun po sa top box ko po, yung kulay dilaw.
Saan kaya yun, sir?
Nandun sa bahay po.
Patapon na lang, sir. Ano na ha?
Sira-sira na rin po yung tinanggal ko dito po siya galing din.
Ah, okay. Ito po, sir, kakabit.
Dito po sa ano.
Papalodo lang po.
Ah, sige po. Kasya kaya dito sir sa may taas?
Natakpan to, sir. Ano, sir?
Hindi pwedeng iangat dito sir. Kahit matupin.
Baka malukot po.
Yan, ganyan pwede na po siguro.
Okay na to. Pag nalukot, sir. Pag nalukot.
Di, itutupi na lang din siguro.
Sige, sir. Natry ko lang po, ah. Ito naman na, sir, ha. Ano, baka malukot po, sir. Malulukot po yung taas, sir. Yan na naman, sir.
Pwede ko naman siguro hiwa-hiwain dito sir.
Ah, yes, pwede naman po, sir. Eh, okay naman po pala. Ito lang po yun, ano, malulukot talaga yun, sir, eh.
Parang okay lang po yun. Kasi baka nakawin kasi.
Ay, sir.
Okay na po. Salamat po.
At so yun mga idol ay nakakuha na tayo ng ating sticker at uh, sila po mismo yung uh, nagdikit sa ating sasakyan nang masiguro nila na uh, yung sticker ay ididikit talaga sa ating motor yan. Kasi nga po ay iniiwasan nila yung paggamit ng or paglipat ng sticker sa ibang motor, kaya sila mismo yung nagdikit sa ating uh, uh, motor. Yan. So, hanggang doon na lamang po ang ating uh, video. At uh, maraming salamat po sa uh, inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli. Bye-bye!